Mga kasal sa hirap, luto tayo ng ano, baboy. Ay ano pa, langka, langka. Ano na to, aasiman ko lang, walang sahog. Yan, naano ko na, tinatanggal ko yung pinakagitna, oh, balat na. Ayan, wala na sang butas, oh. Naano ko na. Ito ay asiman ko na. Manood kayo mga kasal sa hirap kung paano kainin ng isang walang sahog na nilaga. Nilaga sa inasiman. Hmm. Hindi to ano ah, hindi to baboy ha, langka to. Baka sabihin niyo baboy, ulo ng baboy, hindi. <laughs> Langka yan, oh. Yung mga sa hirap, salang ko na. At saka itong ulo ng baboy. Ay, hindi pala ulo ng baboy. Tabi ka natin. Ayaw, sarap. Ito na, langka yan. Langka, kalating langka. Talagay ko ng tanlad, kamatis at saka sibuyas bawang. Halo-halo na yan, mga sa hirap. Atakpan na natin. Mamaya-maya, luto na yan. Ito ay ano, inasiman to. Inasiman na ulo ng langka. Hindi yan baboy yan, mga kasal sa hirap. Mga kasal sa hirap. Ito yung sinasabi na ulam na langka na inasiman. Diba? Wala sahog to. Sa mga kasal sa hirap yan ang kakaan kumakain ito. At sa mga baser na maarte dyan, alam ko hindi kumakain ito. Kaya yung mga baser na mayayaman, na mata pobre, mata pobre. Yan. Walang alam sa buhay kundi magbas yan. Ito ulam ko, oh, talagang quality yan. Oh, magluto kayo ng ganito kung gusto nyo. Diba? Hmm, titimplan ko na. Walang sahog yan, ha. Nasiman ko lang yan, oh, kunting asin. Hindi kami nagbibitsin ito. Lagyan ng pangasim. Hmm. Quality yan. Mga kasal sa hirap. Ayan. Diba? Oh. Pero takpan na natin yan. Hmm. Yan mga kasal sa hirap, oh. Diba? Yan, oh. Lutong-luto na to, oh. Nasiman na, ano, may tanlad na walang sahog yan, oh. Walang sahog yan mga kasal sa hirap. Langka na nasiman yan. Woo! Quality, sarap. Kahit walang sahog. Luto na. Sa hirap. Sa hirap, kain tayo. Alam ko, oh. Langka yan, mga sa hirap, hindi yan ulo ng baboy, langka. Na ano lang yan. Nasima na may tanlad, oh. May kamatis. Ayan, kain tayo. Sa hirap. Hmm, sarap. Walang sahog yung sa hirap. Alam ko, hindi kayo nakain ng ganito, eh. Sa mga basa lalo dyan, hindi nakain ng ganito, walang ano, walang, walang sahog. Nilaga lang yan na may, may asin.
Diba? Ulam na yan. Hmm. Quality. Sarap. Hmm. Walang tawag yan, oh. Hmm. Sa panahon ngayon, walang arte-arte ngayon sa panahon ngayon. Paano ka mabuhay sa mundo pag arte-arte ka? Hmm. Ah, sarap. Kamatis lang, oh. Hmm. <coughs> Sarap at walang sahog. <coughs> Quality. <coughs> Hmm. Sabi, sarap. Quality. Alam ko, hindi nakakain ng mga baso nila. Nagbaba sa akin, hindi nakain ito eh. Mga walang sahog. <coughs> Asiman mo lang. <coughs> Huh?